Paano tayo makakapagtrabaho niyan, no? Ang lakas ng ulan. Ayan, no? Oh. Aba naman. Maghapon. Maghapong ulan to. Hmm? Talagang hindi makakapagtrabaho niyan. Oh. Ayan, oh. Ah, grabeng ulan. Grabeng ulan, lakas ng ulan. Mm. No? Mm. Ayan ang ulan, mga idol. Ingat po tayong lahat. Ingat po tayong lahat. Hindi makapagtrabaho. Isang linggo nang wala akong trabaho. Hmm, hindi lang pala isang linggo. Kalahating taon na. Hmm. Anim na buwan na akong walang trabaho. Naway matulungan naman ninyo ako. Naway matulungan ninyo ako. Yan po. Ako naman pinagtatrabaho, kaya lang wala naman talagang trabaho. Hmm. Kaya nagtsatsaga lang mag-YouTube. Itong cellphone ko, pasira na rin. Sino kaya mag-i-sponsor sa akin ng laptop? Para sa aking anak na nag-aaral ng college. First year college na.
Kailangan, kailangan lang po ng laptop ng aking anak. Nananawagan po ako sa mayayamang mga vlogger. Bawasan na po ninyo ang inyong yan. Bigyan naman po ninyo ako ng pambiling laptop. Kaya dyan, Ma'am, B- Ma'am Ivana Alawi, nagbibigay ka ng laptop at saka cellphone, baka naman pwede naman po akong mabigyan. Para po sa anak ko nag-aaral. Wala lang po talaga akong pambili. Sige po, marami pong salamat. Ang lakas ng ulan. Ingat po tayong lahat.